Kamustasang kalabasa. So, ito yung bagong kong channel ngayon. Eh, wala na yung dating ano ko channel. May, ayun pa din ang dati kong channel ng Ate Gail. So, ito yung ngayon is yung Kamusta sa Kalabasa. Ang pangalan ng channel ko, it's ano siya, Win Gail twenty-five Vlog. So, ito mga kamusta sa kalabasa. Uh, bumili ako ng ano, ng bagong phone. So, itong phone na to, it's uh, ano ba tawag to? Ah, nakakita ko nito sa ano, sa mga vlogger. So, binili to sa ano, mismo sa sa online shopping. Kala ko nga, kahapon na to dumating. So, ano ba? Kala namin ano siya, bato. Bato, bato, pick. Yung dumating. Yung pala ano, ano naman siya. Kasi na, natakot ako dun sa ano, natakot kami dun sa, ang tawag nito, dun sa rider kasi nanginginig siya. <laughs> Sabi niya kasi na bawal buksan yung ano, yung, ah, yung mismong ganito, itong box. So sabi ko, sige na, may meron naman tayong ano eh, katibayan. Pagka ganun, pwede naman siyang i-ano, i, ang tawag to, ibalik sa seller. So, ibabalik naman din yun, i-refund naman yun eh, pagka ganun. So, yun nga mga ka-, kalabasa. Ito yung binili namin na ano, it's no, ano siya, Infinix Note thirty. Yan siya mga kalabasa. Ayan siya. Note thirty siya. So, bago siya, nakita ko lang siya sa ano, sabi, dapat bibili ko dapat yung ano, yung Itel, ano, ano, Itel ano siya, Itel something. <laughs> Kasi may edge siya, may edge siya. So, ito na ano namin, uh, Infinix Note thirty siya, mga kalabasa. So, nabuksan ko na siya kahapon. Hindi ko lang siya na-i-vlog. So, ito yung box niya, mga kalabasa. So, ang, ang laman ng nasa box niya, nabuksan ko na kasi. Ito yung ano, warranty. Tapos, ah, itong charger na forty-five watts. Nakita ba yan? forty-five watts siya, mga kalabasa. Tapos, meron siya. Hindi ko alam kung paano ito pag ano, pag ano siya, ang tawag to, yung pag kabit. Ito yung naki, nakuha ko sa ano. Then, meron din siyang yan. Pang ano dito yung sa ano, sa screen protector ba yan? Then, meron din siyang, ewan ko ang tawag dito, mga kalabasa. Tapos, ano pa ba? <coughs> Nasaan yan niya? Ah, Andito yung ano, yung pansundot. Ayan, yung pansundot dito. So, ayun lang mga kalabasa, wala siyang ano, wala siyang headset o whatsoever. Pero meron siyang libreng ano, ano tawag to? May palibre siyang, ano tawag to? Jelly case. So, sinuot ko na kasi jelly case dito sa ano. Ito siya mga kalabasa. Ayan. Nagandahan kasi ako sa ano niya, jelly case niya. So, sobrang ano siya. Sobrang ganda. Nakita ko lang to sa vlogger. Sabi ko ito na lang ang bibilihin ko. Then, ito na siya. Yung mismong ano, teka, tanggalin muna natin palang ano. <laughs> Ayan. Wait lang mga kalabasa ha. Kalimutan ko tanggalin. So, ayan. So, ayan siya mga kalabasa. Yung ano ko, na, na betcha yung kong color, kolorete. It's orange siya. Tapos, ganito siya. Nakakatuwa lang kasi yung ano niya, yan, meron siyang ano rin siya ng, para siyang ano ng iPhone. So, nat-, natutuwa ako siya sa ano. Pero mismo yung fingerprint, ano niya, scanner niya, nandito. Sa gilid. Then, yung button rocker niya, eto pa rin siya. Sa gilid siya. Then, yung, uh, memory niya, yung mismong SIM card memory niya, andito rin siya. Ayan, sa gilid. Then, meron din siya maka, ano, kalabasa na ano, dalawang speakerphone dito sa taas. Nakita ba sa taas? Ayan. Then, meron din dito siya sa baba. So, ito yung ano ng charger. Tapos, yung mismong, uh, headset. Tawag ba yung headset? Yung tawag yun. Hindi, pasensya na, hindi ako ano ha. Hindi ako talaga ano ng mga phone pag nagba-vlog. So, ayan siya. Pasay, pagpasensya nyo na ako mga ka-vlogger. O mga ka-ano pala, kalabasa. So, ano natin siya, review natin siya mga kalabasa. So, ito mismong ano, Note thirty pala. Uh, five thousand ano siya, milliampere siya ng battery. Then, uh, six point seven eight na siya. Uh, F H D na siya. Eye care display. So, one hundred twenty, uh, hertz na siya, dynamic refresh rate siya. Meron siyang one hundred twenty. Nakita ko na siya kahapon siya eh. May one twenty siya refresh rate. May ninety, may sixty. Tapos may auto siya kung saan siya naka-ano siya. Kung sa, kung for example, alam ko F B yata, naka-ano lang siya, sixty, uh, refresh rate siya. Then, naka-dual speaker na siya mga kaano, kalabasa ha. Then, yung ano niya, Yung memory niya is sixteen gigabyte extended RAM na siya. So, eight gigabyte plus eight gigabyte siya. So, sixteen siya mga kalabasa. Tapos, two five six siya. So, sixty-four din yung M P niya, yung mismong ano niya, yung triple camera niya. So, ultra niya, sixty-four M P. Hindi ko lang alam yung ano niya yata. Teka lang ah. Hindi ako masyado ka ano dito, yung kabisado. Pero pinag-ano ko pa rin sa inyo mga kalabasa. So, yung memory niya, it's yan niya, sixteen, uh, gigabytes, two five six siya. Yung front camera niya pala, it's ano siya, sixteen gigabytes. So, pero pwede na siya ha. Then, meron din siyang plang flash mga kaateng. Ay, mga kaateng to, mga kalabasa. Sanay na ako sa kating, di ba? So, ano lang natin? Ano natin? Guluhin natin tong ano, etong cellphone ko. Charinggolang paranggola. Saan ba to? So, for example natin ha, etong camera, ayan. So, yung sa front niya mga kalabasa, teka lang, tingnan natin, ayan. Makita ba? So, meron din siyang, uh, ayan, yung may ilaw. Ayan, flash niya. So, ayan yung ano niya. In fairness, malakas siya. Tapo, tapos, mga kalabasa, tanggalin natin, sakit sa mata. <laughs> So, meron din pala siyang film. May A I na siya, may beautification, portrait, tsaka super night. Ano, hindi ko alam kung ano yung super night. Super night mode ba siya? So, whatsoever. Tapos, dito naman sa back, ganun din siya mga kaano, kalabasa. Ah, meron din siya horizontal, fingerprint shutter, o whatsoever. May H D R din pala siya. So, alam ko yata anong ano nito, it's nasa ano, ah, hindi ko lang alam kung ano yung ano niya, yung, ang tawag nito, yung, yung pinaka-display niya na ano, na video. So, yung dimension niya is, ang, ayun nga. Okay. Ah, okay. So, ayun nga mga kateng. So, hanapin dito natin mismo yung ano, kasi parang ano eh, wala siya, kulang-kulang siya. Wala man lang siyang ano, o wala nga siyang ano, yung, ang tawag to, yung parang ano siya, guide. Wala man lang siya binigay ng guide, mga kalabasa. Paano ko maano ito kung walang guide? Diba? Ito lang, wala nang guide.
Pero fast charger siya mga ka, ano, kalabasa. Ano siya, forty-five fast charger siya. So whatever. Then, ang ano niya dito, tingnan natin dito yung ano, yung camera. Mag-ano, magpa-flash muna ako ng aking camera sa mukha. Tingnan natin kung gaano siya kalinaw. Yan, tingnan natin siya. Walang beautification. Ba't may beautification to? Ayoko may beautification. Talagang super haggard ako. Tingnan natin yung pagiging haggard ko sa mukha ko. Teka lang, pangit. Ang pangit ko pala. <laughs> Mag-beauty na lang tayo mga kating. <laughs> Tingnan natin. So, tingnan natin yung ano. Ayan. Nakikita ba? Ayan. So, ayan siya mga kakalabasa. So, maganda siya in fairness. Ayan. Kasi sixteen megapixel na rin sa harapan. So, tingnan naman natin sa sa likod kung gaano kaganda. Iano ko na lang siya. Ayan. Tama ba? Ayan. Tingnan natin. Diba? Nagmamano-mano ko ano ngayon. Nag Nagmamano-mano ano ko. Ayan siya mga ka, ano, kalabasa. Ayan. Malinaw siya mga kalabasa. Oh. Malinaw siya. So, maghanap ulit tayo dito ng mga ano. Hindi ko alam nasan dito yung ano eh. Yung parang refresh rate. Kasi hindi ako maano sa ano talaga. Sa pag nagbablog ako mga kalabasa, alam niyo naman mga binablog ko yung mga kung ano maano ko, maisipan ko. Pero yung sa ano, sa cellphone talaga, hindi ako bihasa sa cellphone. Ayun ang pinakaano ko talaga. So, ito yung storage niya, two five six mga kalabasa. Tapos, di ba naghahanap si Kala? Ayun. Ito na siya mga ka-, uh, kalabasa. So, yung ano niya, camera niya nga to, ano. Tapos yung screen, ano niya pala is ano, ten eighty p times two twenty-four sixty. Then, ano na siya. Uh-huh. Android thirteen siya, mga kalabasa. Ayun.
Tsaka pwede ka mag-ano ng mga ano dito, mga kalabasa, oh. Yung mga, ang tawag to, yung mga, ah, ang tawag to? Wallpaper. Pati ako nawala na ako sa mga ano, kalabasa, di ba? So, ayan. Manage. Hindi ko na alam kung dito kung nasan yung ano niya, refresh rate niya. Hindi ako magaling sa ano talaga, mga kalabasa. Basta ang alam ko lang maganda siya. <laughs> Ayun lang. <laughs> So, yun siya. Ah, nabili namin to sa ano, sa Shopee. Ito mismong ano to, ang ganda ng ano niya, no? Palong-palo na siya. Tsaka nag-aano siya yun, no? Ah, pag hindi nag-aano yung, naglala, nag-aano yung ano mo, yung kamay mo mismo sa fingerprint scanner niya, nag-aano siya. So, ito, hindi ko alam kung ilang color yung ano nito eh. Pero ito yung binili ko, na ano siya, naganda ako sa orange. Kasi ano siya, wala siyang smudges. Smudges talaga. Ayan siya. Oh. Matte, ano talaga siya, matte finish man tawag doon, matte finish. So, whatsoever. Ayan, ang ganda niya. Palong-palong. Tapos nakalagay dyan yung ano ng Infinix. Oh. Ayan pala, baliktad. Ayan, di ba? Ang ganda. Palong-palo siya. So, ito, nabili lang namin siya sa, ano, sa siya, ano siya mismo sa online. eight thousand something yata to. Nakalimutan ko na. Tapos, meron siyang ano, uh, meron siyang uh, voucher na one thousand two hundred yata. Plus, may ang daming discount na nakuha ko. So, eight thousand, ano to, eight thousand five hundred. Tapos, marami ako nakuha ng discount. Umabot na siya na bayaran namin ng six thousand two hundred. Ayun siya mga kalabaso. So, ang laking, ang laking, ano, ang laking bawas yung nakuha ko dito sa ano, sa ano na to, Infinix Note thirty na siya. Pero, kung tutusin mo siya, i-ano ko siya talaga, i-rate mo siya nasa one to ten, okay na siya nasa ano siya, nine point five. Kasi, alam ko yata may five G yata to kasi itong binili ko four G lang. So, dalawa yung klaseng ano niya, may five G. Kasi yung five G yata nasa ten thousand something siya, o ano siya, eleven thousand. Ito kasi ano, it's nasa eight thousand lang siya, four G lang siya. So, binili ko siya kasi mas mura siya. Kasi wala namang pinagkaiba yung four G sa ano, sa five G. Ang, ang ano yata ng five G, sabi niya, it's mabilis yata siya pagka nag-ano ka. Eh, pero wala naman din na, ng five G rin ako na ano. May five G ako dito na ano, na cellphone, pero same din siya, mabagal din siya. So, walang pinagkaiba mga ka, ano, mga kalabasa. So, Kaya ito yung ino, ano ko, in-order ko siya kasi pares lang naman siya, walang pinagkaiba talaga sa four G sa five G. So, ang laking ano niya, ang laking discount niya, nakuha ko siya. Tutusin mo, di ba, nasa eight five siya. Tapos umabot na siya ng six thousand two hundred yung binayaran ko. So, ano na siya, super ano siya, affordable na siya mga kalabasa. So, yun mga kalabasa, ay lang naman ang ano natin mga kalabasa, yung ganap natin sa buhay. So, sana ano, magustuhan niyo yung binalog ko kahit hindi ano, balahurang vlog siya. <laughs> So, hindi ko, hindi naman kasi ako ano mga kalabasa, hindi ako ano siya, hindi ako maano, maano sa cellphone pa nagba-vlog. Ano talaga siya, hindi ko ano talaga. Pero dahil kasi nagustuhan ko siya, tsaka may isa pa akong vlog na ano, cellphone ko dati na five G naman. Yung five G na ano, na cellphone ko dati na binigay sa akin ng ano ko, ng pamangkin ko, galing Taiwan siya. So, i-, i-ano lang natin din siya, i, ano tawag to, ikukumpara natin. Kasi sabi ko nga sa inyo, di ba, yung five G tapos yung four G, parang mas mala ano din, walang pinagkaiba. Yung, ano pa rin siya sa cellphone pa rin siya. So, yun, kung nagustuhan niyo yung ano ko ngayon, mga ka, ano, mga kalabasa, um, i-ano nyo lang ako mismo, i-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Win Gail twenty-five Vlog siya mga kalabasa, ha. Ayun, Win Gail Vlog twenty-five. Then, supportan nyo rin ako sa aking Facebook account na Gail P. Pereira. So, yung mga kalabasa, marami pa tayong iba-vlog sa susunod nating, um, ayun lang. Salamat mga kalabasa. Babushki, babushki!